Ito nga pala ang itsura at sitwasyon dito ngayon. Hindi ko alam kung makakadaan tayo dito. Mariot! Oh my gosh! Ayan na siya. So, kailangan nating magpaa kasi baka maanod ang ating mga slipper. At parang delikado na naman. Dodong! Naunsa naman yung tubig dong ay?
Lagi na, naano may gabi eh.
Adi ay?
Oh, gayon, bago pa na gayon.
May gani kay nakasangit ra.
Tama, yutan man.
Aw, mayo. Grabe na anod pala yung mga Kuratan pagbantay ba mo diha kay mga bulasok mo. So kagabi kasi tumaas na naman yung tubig sa ilog. Hindi naman siya gaanong kataas. Kagaya nung last time talaga na yung mga tubo nagsitanggalan na. Tapos marami pang hahakutin ng mga materyales. Ay, naku, Diyos ko, Lord.
Dili kano kay namulak ko itong pula. Kulaw na ilong pulak lagi kano kano man sa ang bawo dito. Kani violet ni siya or pink.
Ay sa ba si Angel, grabe akong tinuyuka. Wan ako nakita ko nga balik lang dito beb makita nimo. Kaya tuan ako
Kay mo to gipani ni Mark unta kay ngano gitikaan sa kuan niya kanang naiyang anak ko na poy ngato kay Angel Down syndrome.
Sige lang kay.
Ko gipani nimo. Tara daghan kay pula o taas oh.
Hala oh. Chada.
Kita ka siya.
Hala bungay sa nice na kay naog daghan kaayo.
Kita mo na ko ilan na kano kanamulak na kula namulak na lagi niya nga anak ko lagi sa
Kuan na ba na siya attractive kaayo na siya og magkuan mamulak. In ba natin?
Kani violet ko dayon or pink.
Ito oh.
Yellow.
Ayan.
Kani kung pula unta ni oh.
Unsay tawag ana nga kuan? Fire Fire tree.
Fire tree.
Na tayo sa may pinapagawang swimming pool. Tingnan natin kung ano na yung itsura dito. Ang busy-busy sila Kuya June. Ayan. Buti na lang hindi masyadong mahaba, mataas yung tubig kagabi talaga, oy. Ay. So, hindi masyadong mataas yung tubig ha, pero tingnan naman kung maingay na masyado yung agos ng tubig sa ilog. So meaning, malakas pa din talaga siya sa taas. Dito. Yay! Ayan na siya. So dito yung part na pambata. So parang may division yan dyan. Dito yung pang matanda na medyo malalim. So tinambakan nila ng lupa para hindi masyado, kasi pambata, di ba? So nagtambak sila dyan. Ito naman, kalot.
Kuha na kamuti.
So sa mga nagtatanong kung ba't may hole or may meron siyang ng ano dyan, butas.
Di, ayaw daw.
Ang malaking bato na yon, tatago nila dyan. So tatambakan nila ng ano kasi napakalaki ng bato. So ganun lang siya. Bungkal lang ng malalim tapos tatago yung bato. Ganun.
At dahil may malaking bato, naghukay sila para ilibing siya sa loob. Oh my God. Oh. Na. Oh, di ba? Laom na kaayo. Mas malalim siya. Tapos itakip ulit.
Titingnan natin kung ano na naman yung itsura doon. Meanwhile, dito muna tayo kasi magpe-prepare na naman tayo ng pagkain ng mga trabahante para sa pananghalian.
So, sabaw, inunon, at prito yung ulam ngayon. Nangid siya, mama. Mama.
Dosa, dosa.
Ana, every... Gusto ko mag-investigate sa
I love.
Igamit naman ako kay. Nay pula dyan ni
Nagan.
Rape na ako ibutang karon.
Sabaw.
Ay, plato. Ano ka, boss? Plato.
Ay!
Pare, ling-ling, didila.
Kay Papawi lang daw, papawan daw no.
Ano to?
Oh, butangin sa mga sabaw.
Ay,
Oh. Tira.
Kadano.
Buldos.
Sana all.
Ay, hindi pagkahuman ng sugod ah.
Ito na mo.
Oh, isa lang kabuk ha, isa lang kabuk ha, isa.
Isara, isara.
Isa lang kabuk.
Uprise lang, uprise.
Oh, subat tayo.
Ah, sige, kay di pa dito ba? O dili na ago.
Ah, malilig ka karon di kaya.
Britney. Ako ni
Tubig tubig.
Ha?
Ako ni butang sa man ni.
Kuha na ko kape.
Isara ka baso.
Kay.
Ah, mga ako ni.
Kana kana.
Ngaon na ngaon.
Ano sa boy ma?
Tuloy.
Aman dia. Pero
Luwag naman lagi amigo.
Ha?
Luwag naman lagi. Hawang na hawang.
La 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 la.
Gamay ra sa baso ra.
Diri ko sa bahaw kay dili ini.
Yuli Jomar.
Bye.
Multo siguro.
Pero sa kanal isda, lain. Duli lagi. Isda rin kilaw. Yang kilaw.
Pati bujing yun eh.
Kani ito rin sa
Multo gyapon guro to.
Kaya mo mungit.
Butang muna, butang muna. Tumalikid. Ah.
May nagbabantay dito. Bantay pare. <laughs>
Bantay ay kandalas tunton.
Para paspasan ang trabaho. <laughs> Ala.
Sukuan ang yaki ah.
<laughs> Saguan sa bana. Ah. Aging ala. Angkol, aging kuding ko na siya, angkol ba?
Ah, help me ako tuntun kay natin tulog tubig apon. Ano lang, puslan yapon kita ni.
<laughs> Ayan, nagpa-filing na sila ng hollow blocks. Oh my gosh. Ganito pala magawa ng swimming pool. O, di ba? Meron na tayong, at least naka-experience tayo kung paano gumawa ng swimming pool. O, makikita natin siya sa kanila. Siyempre, andito din si Madam. Yan. Yung malaking bato na yon is ilalagay na naman yan sa butas na malaking ginawa nila. Hala ka, wow. Today is Saturday. So, sahod day nila sa mga trabahante. So,
Gani sa ha?
So for the delivery, kailangan area.
Yapo, kabuhit.
Kung na mapalit nga murag tiles nga murag Nagme nga to na tiles nga murag bricks na no. Magbuwak-buwak nga bato.
dito kami guys, tambay-tambay, nanonood kami sa mga nagtatrabaho.
Eh, smooth lang.
Finishing lang ko niya.
Nga wala na pintar pra. Dili sa kanang gaspang po kayong karaanan nga.
Ismutan lang, ismutan lang siya.
Ano?
Butan lang, wala na
Unsa man tiles ha?
Ayun lang, pwede naman dili smooth.
Sabi gray man good.
epoxy paint ba? O, epoxy cement.
Oh, mo na gusto nga epoxy cement sa balay.
Epoxy cement.
Napagana ni murag ngana color gray.
Dami blue, lan color kato mo tsada.
Kato epoxy paint siya.
Oh, paint. Ah, dili epoxy cement.
Ay, epoxy cement lagi.
Mo na siya uso karon nga di na mag-tile style sa mga tao.
Gani pero gray ang gusto, dark.
Pwede ra to ano.
Muna nga nagibuhat sa kwarto itong sa hot spring abot ko. Kani kuan?
Oh.
Pintal o finishing lang dili. Pinter siya, epoxy lang.
Epoxy, epoxy paint, epoxy cement, mo na karon ang uso.
May cement lagi. Sagol.
Nga di na mag-tiles tiles sa mga tao.
Ito namang no. Pero ang taas niya, dili danlog.
Puro gyapon. Di man siya danlog.
Dili man kay rough man siya gamay. Nami pa, nay pagka rough call ba?
Dili danlog bisag mabasa daw sa tubig.
Mas danlog ang tiles, di ba, call?
Oh, mas danlog ang tiles. Basta
Pero kung dani ba taas? Ay, ni mainitan man sa di mo siya magdan.
ani ni taas kani din ayaw nang kuan, kinahanglan rough gid siya.
Di ba, dili ba?
Ang taas ko na lang.
Pero pwede man yung magbutang ato bitang murag kanang murag balas nga puti-puti nga gagmay.
Bato? Sige, siya kana na gani.
Kahit maulan, patuloy pa din sila sa pag-filing ng mga hollow blocks, oh.
Ni apas ito luloy, bay. Ni apas, bay. Alin na na.
Sa man sad ning ulan, oy.
Lima na ka lubla kay paitan, bay.
Sige ra mag-ulan na. Ana gid ng life. Nag-start ng umulan, nag-start ng umulan, guys. Nag-start ng umulan. Ulan na, uncle. Timing pa talaga ang ulan sa kaka-filing ng mga simento. Dito ko na muna tatapusin ang ating video, guys, kasi ayan na, naulan na. O, diba? Ang lawak na ng na-filingan nila ng mga semento. Ulan lagi, ante. Alas 2 pa ba ya?